Kurakot sa gobyerno! Ikulong! Ikulong! Pondo sa edukasyon! Hindi sa korupsyon! Serbisyo sa tao!
Sige, mga bro.
Huwag gawin negosyo! Makibaka! Makibaka! Mga kabataan, lakas, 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 lakas!
Okay, no mo yan.
Makibaka!
Mga kasama, hindi lamang mga kabataan mula sa Maynila ang nag-walk out. Kasama din natin ang mga kabataan mula sa University President D L S U. Kasama din natin nag-walk out ang mga
Nagagaling lang din pa, nagagaling lang din pala sa Ligtak eh. Saan?
Pati din ang mga kabataan mula sa Laguna.
Oo. Ninja.
Kitang-kita natin na hindi lang tayo ang nag-walk out. Ang mga kabataan ay galit na galit din at at gusto ay mapanagot mula sa Luzon, Visayas at Mindanao. Buhay na buhay ang diwa ng kabataan, ang diwang militante, diwang mapang-upig at diwang mapangahas. Kaya naman, pag-asa ng bayan!
Kabataan!
Kabataan!
Pag-asa ng bayan!
Kulong na yan, mga kurakot! Kulong na yan, mga kurakot! Kulong na yan, mga kurakot! Kulong na yan, mga kurakot!
Pag-asa ng bayan! Kabataan! Lahat ng kurakot! Dapat managot! Kurakot sa gobyerno! Kabataan! Pag-asa ng bayan! Ngayon, parinig naman po ng sigaw ng mga kabataan galit sa mga kurap! Parinig ng sigaw ng mga kabataan galit sa mga Mga kabataan! Ngayong araw ay muli po tayong gumuguhit ng kasaysayan. Ngayong araw, muli po natin inangkin ang Mendiola. Ngayong araw, sisiguraduhin po natin na tatandaan ang October seventeen bilang petsa na muli natin inangkin ang Mendiola na tinanganan natin ang ating misyon bilang mga pag-asa ng bayan. Ngayong araw po, libo-libong mga kabataan ang lumabas sa kanilang mga classroom, lumabas sa kanilang pamantasan upang magkaisa, upang maging isang naglakan na pwersa na dudurog sa bulok na sistema. Ngayon po, tawagin po natin yung mga kabataan ng ating Nandito po ba ang mga taga-Katipunan? Ang hina po, nandito ba ang mga taga-Katipunan? Magpapahuli ba ang mga taga-U-Belt? Siyempre, hindi magpapatalo ang mga taga-Intramuros. Marinig din po ng boses ng mga taga-Taft. Bakit nga ba kumikilos ang mga kabataan?
Taka lang. Taka lang, sumingit na tayo mo.
Higit dalawang buwan na po ang nakalipas noong unang sumiwalat ang issue ng korupsyon, ang issue ng Ghost Flood Control Project sa D P W H. Pero po, nung nagsimula ang laban na ito, ang mga kabataan ang nasa harap ng paglaban kontra korupsyon. Tama po ba? Yes, tama! Nakita po natin na libo-libo mga kabataan ang lumiban sa kanilang mga classroom. seventeen thousand po sa U P System.
Marami naman tayo eh.
fifteen thousand sa Polytechnic University of the Philippines.
Sana kung tayo lang.
Nagkasa rin po ng makasaysayang pagkilos ang iba't ibang pamantasan.
Pa-live na lang po ako guys, pa-live na lang.
Nandyan po ba ang University of Santo Tomas? Ang Ateneo de Manila University? Ang De La Salle University? Ang Philippine Normal University? Ang Mapua? At marami pa pong iba.
Salamat po, pa-live na lang po ako.
Ito po ang mga, mga kabataan na nag-walk out ay sila rin mismo ang nagpabaha sa Luneta, sa Mendiola at sa EDSA noong September twenty-one. Tama po ba yon? Kung iniisip po ni Marcos na ligtas sila sa galit ng mga kabataan, nagkakamali kayo.
Opo, yes po. Uh, live na live po tayo, live tayo guys ha.
Tama ba? Hindi ligtas si Marcos at si Duterte mismo sa galit at pagpapanatol ng mga kabataan.
October ten, Octo, uh, October seventeen, twenty twenty-five po tayo guys. Ang oras natin ngayon ay alas dos y media na.
Bakit ito sinasabi natin?
Live po tayo, live, live, live.
Si Marcos at si Duterte mismo ang number one corrupt sa ating bansa. Tama po ba?
Yes!
Sila ang number one beneficiary ng mga corrupt. Tama ba?
Yes!
Sila ang may pinakamalaking pork barrel funds at confidential and intelligence funds. Tama po ba? Kaya naman, ang mga kabataan ay handang baguhin ang bulok na sistema ng korupsyon. Handang natin Alisin sa pwesto si Marcos at si Duterte mismo. Ngayong araw po, nandito tayo sa Mendiola, binaha, binawi natin ang Mendiola. Bukas, babawiin po natin ang kapangyarihan mula sa ating Estado at hindi tayo titigil na kumilos hanggang hindi natin binabawi ang kinabukasang deserve ng mga kabataan. Tama po ba? Pag-asa ng bayan! Kabataan!
Sa Mendiola po ito guys. Ah, Mendiola, ito, Mendiola, sa may Malacanang.
Marcos, Duterte, walang pinag-iba!